Pagkamali, dapat magalit tayo sa mali. Ang masama, yung magalit ka, papatay ka. O yung magalit ka, eh ikaw ay mananakit ng kapwa. Pero nagagalit ka, sinasabi mo lang yung mali niya, hindi ho masama yon. Utos nga ng Diyos yun eh. Pakinggan nyo. Sa isang talata ng Efeso, eto. Kayo yung mga galit. At huwag kayong mangagkasala. Huwag lumubog ang araw sa inyong galit. Ayun. Utos ng Diyos yun eh. Magalit ka. Pero huwag mong palulubugin yung araw sa galit mo. Ibig sabihin, huwag kang gagawa ng masama na mananakit ka o papatay ka ng kapwa. Pero yung magalit per se, utos yun. Pag hindi ka nagalit sa mali, sa ba- yung anak mo lang, pag sinasabayan ka, bastos eh, gagalitan mo eh. Eh baka kung anak ko ito, padapain ko eh. Kung nagtatanong ako, sinasabayan, ang gulo-gulo eh. And the record will bear me right. Mapapatunayan yan sa ating record because we are on video.